Ay mga naray. Ano nga tawag din eh?
Gabi.
Gabi.
Yan yung mga ano, murang eh.
Dito rin Makate.
Pag hindi maalam mag ano, magluto.
Hmm.
Kailangan ay maalam ka magluto nito.
Pwede nang lutuin to, basta babalatan nyo lang.
Hmm, tinatanggalan ng ano, balat.
Pwede na agad lutuin. Kahit na hindi ibilad. Ay, hindi ibilad, oo.
Iba naman kasi yung nilalaing. Ayan eh, ni- ginugulay ng sariwa. Yan ang ano ng recipe ng palagi ng Mindanao.
Pwede na kahit ganito, no?
Hindi pwede. Yan mura lang. Hindi man yan laing eh.
Ah,
Ewan ko kung pwede din yan ng ano. Yung
ah,
tawag na rin, yung garne. Pa, arigay nagugulay din ng garne. Ang alam ko lang kasi ano eh. Yan, talbos.
Wala ko garni. Pwede
Ang alam ko yung laing nga. Hindi ko alam kung pwede yan. Kasi ang alam ko yung Makati to eh. Ayun ate oh. Yan oh.
saan? Maari.
Yan. Eh ano mo, baba, huwag mong putulan ang ano. Sayang.
Huh?
Doon sa kabila.
Are?
Sino nagugulay ng mga ganto? Favorite ng taga Mindanao. Marami yan sa ilog.
Tabi ng ilog daw, marami.
Mm. Ato pa.
Are?
Hindi, magulang na yan. Chu, pinutol na eh. Yan mo na.
Saan? Are?
Hindi na, wag na yan. Malaki masyado. Ayan, timo, yung takway. Ayan oh.
Ano takway?
Yan, sarap yan adobohin guys. Ayan, takway. Ano ba tawag sa inyo yung takway? Yan, kunin mo. Yan, sarap yan.
Yung isa.
Hanap ka ng isang iba pa. Pag nagulay niyan, ibinabalatan pa yan. Gayaan. Mamaya, papakita namin sa inyo kung paano siya gulay.
Ano na?
Takway, ari pa oh.
Alin? Are? Uring mahabang are?
Hmm. Yan ang hanapin mo dyan.
Baka kay mga te.
Ari oh, ate oh. Maliit pa ang takway niya. Yan, ano, ganun na buhok. Aray, nangagat. Ari oh, ang dami din oh. Yan guys oh, mga takway. Yan.
Saan pa?
Yun pa, katabi. Ari ah. Tingnan mo mga puno, mayroon yung mga takway.
Are, ah. Are.
Mm.
Ang dami ah.
Pag yung may dahon na, wag mo nang kunin at iyan iyan nasibol. Yung mga mura lang.
Mm. Ay, ikaw na.
Hmm.
Ay, ikaw na, mama.